Ah, grabe, 50 kilos na yan ah. So, let's go, let's G. For our second row of net fishing. Ayan, nakita nyo, napakagandang buka. <laughs> Lakas ng hatak, idol ah. Uy, ano yun? <laughs> Ang dami. <laughs> Ah. Ang laki ng tilapia oh.
Hindi ba hilain? Hilain na ako.
Hinihila ka na. Hatak, master, kaya pa? <laughs> Kayang-kaya yan. Ah, grabe, 50 kilos na yan ah. Bigat, no? Punong-puno, master. Grabe naman talaga ang hagis na yun ay.
Ay.
<laughs> Sir Dan Idol Master Efrem, maraming salamat po, Ma'am Nida Kunanan Umali, no? Ayan. Grabe, dami niyan, di na mabuhat kaya nga ano, Pingyo, Kapingyo Vlogs. <laughs>
Wow! Amazing, mga idol. Dami.
Yan. Kaya ni Master yan kay Joseph Villaflor. Nako, malakas to ano, Idol Joseph. Malakas ang ating idol dyan pagdating sa mga ganyang hatakan. Yan mo, hinarbis niya ang tilapia ngayon dito sa may rumaragas ang tubig. <laughs> Oh.
Buti may lakas po
<laughs> Hindi pa nagbubuhat yan, binubuhat yan, ano, dala. <laughs> Ang dami, master, kaya nga ano, Ma'am Nida Kunanan Umali, no, napakarami talaga. Yan, no? Pangalawang hagis, puno na ang lagayan. Wow, ang dami niyong huli, idol. Watching from Dammam, Saudi Arabia. Kay Mercy Tolentino, shout out po. Modestro Likodin, madami. Oh, madami talaga, idol. Ayan, no. Unang hagis, pangalawang hagis. Hagis na hindi kalugi. <laughs> Yan, dalawang hagis pa lang yan. Nakita nyo naman kung gaano karami ang nahuli ng ating idol Master Prince, mga idol. Kaya pa-share na na agad ng live para mas marami pang matuwa sa ating pangingisda ngayong tanghaling tapat. Ayan, oh.
Ma'am Annalyn de la Puente, magandang tanghali po. Kay Leo Jacinto. Dole Remigio Christy, magandang hapon sa inyo, watching from Zamboanga City. Ayan. Good afternoon. Walang tatalo sa Taiwan sa dami ng isda. Kaya nga Ma'am Shirley Balani, no? Number one talaga to. Tinatawag ang Taiwan ng land of tilapia.